Yung pagbulok ng ngipin naman, di ba pa- prone din sila sa infection? Ano naman yung pwedeng mangyari sa bata kapag halimbawa puro bulok na talaga yung ngipin
Mm.
Yan.
niya tapos hindi na aagapan?
Kung puro bulok na ang ngipin tas hindi naagapan, yun talagang maitim na, 'no?
Mm.
Ang problema nito, katulad sa adult, nagkakaroon ng infection ng gums.
Mhm.
Hmm.
Nagde-develop ng nana. Ang hirap nito lalo kung bata. Ang bata, ah, very ang hirap nilang kapag sila naging iyakin, tas nilalagnat, pwedeng ganun ang mangyari.
Uy, oo.
Hirap sa magulang, hirap matulog, tapos magde-develop nga ng infection.
Mm.
Kapag dahil nasa ilalim pa nun ng permanent tooth, may possibility din maapektuhan si permanent
Nadamay.
Mhm.
tooth.
Mhm.
Baka pag tumubo 'to, gulat kami, bakit iba na yung kulay ni permanent teeth?
Mhm.
Opo.
Kasi naapektuhan siya ng infection caused by the infection ng baby tooth pa lang.
Mhm.
Dok, yung na-mention niyo po kanina na as early as seven years old na pwedeng mabulok nga yung molar. Kapag ganun po, ano na pong mangyayari? Bu- bubunutin, tas ano pong alternative na gagawin?
Kung first molar, ah, yung tinutukoy natin permanent na 'to, no?
Mm.
Kung kaya pa namang i-restore, ipapastahan, pwede pa naman yun
Okey.
Hmm.
pastahan.
Okey.
Pero kung talagang wala nang ano, wala nang magagawa dahil sobrang pudpud na din, nabulok na kagad, di bunot na.
Mhm. Bu
Mhm.
Kapag bunot na, wala na yung kapalit kasi it's permanent tooth already.
Ah.
Hmm.
So, kung naman sa mga baby teeth na nasira, okay,
Mhm.
Hmm.
ah, ano pa lang, may sira pa lang siya, cavity pa lang, pwede rin yung pastahan.
Ah.
Pasta.
Oo, pastahan din or meron tinatawag na paglalagay ng stainless steel crowns.
Hmm.
Kung may naba, makikita kayong
Mhm.
Yung silver Doc?
mga bata na silver, yung mga ngipin.
Opo.
Ang purpose nun, sirang-sira na yung ngipin. Ang mahirap kasi sa mga baby tooth, no, kahit pastahan mo, ang bilis natatanggal.
Mhm.
Hmm.
So, kaya ang next alternative doon, yung mga silver crowns nilalagay, that can maintain yung tamang size ng baby tooth.
Crowns. Mhm.
Again, for the purpose of tamang space as guide for the permanent teeth.
Hmm, Dok, ba't may mga cases kasi na yung mga bata
Okey.
Mhm.
parang hindi naman cavity yung itsura kasi ibang klase yung parang corrosion ng ngipin, parang brown tapos parang nagiging parang maninipis yung ngipin nila.
Oo.
Anong anong nangyari sa mga gano'ng klaseng ngipin, anong cause nun?
Mm. Okey. Ang kadal isang paanong pagte-take good care ng teeth, parang relate na natin dyan. Ang cause nun madalas tinatawag na yung bot, ah, bot, milk bottle syndrome.
Milk ba?
Oo.
Mhm.
Ah, 'di ba ang mga bata, ang mga baby, sa dede pa yan, dumedede pa, no?
Mhm.
At kadalasan, kapag natutulog, nakababad ang dede.
Hmm.
Okey.
Ang milk, may content of sugar din siya. So, kung madalas ganun, nakababad, so magde-develop na ngayon na possible na cavity dun sa ngipin.
Ay, o Mhm, mhm.
Kapa, yes, discoloration, then mag-start na, mag-start na magkaroon ng bacteria doon, yan, nakaka-cause na ng caries.
Discoloration. Mm.
Ay, okey. So pa
So, isang bagay din na makakatulong paano ba dapat alagaan ng mga baby teeth.
Mhm.
Ngayon po, yung mga anak natin na dumedede pa, maganda bago matulog, mapaubos na yung dede, yung milk.
Hmm.
Ah, 'wag i-overnight na parang ano, buong gabi naka ah, okey.
Yes, nakababad doon. Tapos habang natutulog, Ah, nasa bibig na lang yung ginawa mo, ah, parang pacifier, pacifier na lang instead na may milk, 'no?
Dumedede, ah. Oo. Ay, okey yung
At also yung yung iba kasi naglalagay ng juice sa sa bottle, 'no?
Mhm, mhm.
Mhm.
So, hindi din maganda siya na practice kasi ang juice itself may sugar
Mhm.
May
Sugar pa rin, oh.
content yun.
sugar po.
Siyempre sugar equals to cavity, gano'n pa rin.
Uh-huh.
Mm.
Mhm.
Ta lalo kung hindi maayos na nagto-toothbrush.
Eh, Dok, sa pagbabantay naman dun sa mga chikiting natin, ilang taon po ba dapat nagsa-start na tayo na chine-check natin yung yung dental health ng mga kids natin?
Hmm. Magandang ano 'yan, magandang question 'yan. Ilang taon nga ba? Dapat ba may ngipin na ang bata bago mag-ayos mag-ano,
Mhm. Yun nga po, eh.
Mm. Hmm.
maglinis ng ngipin? Alam niyo ba, kahit wala pang ngipin, dapat nililinis na ang baby.
Wala pang ngipin.
Yes, so it means baby pa,
Gums pala, uh-huh.
Newborn.
newborn pa, madalas
Paano, Dok?
Hala, paano Dok linisin?
dumedede, wina-wipe mo na. Anong gamit?
Ah.
Ang gagamitin diyan ay yung malinis na warm and damp cloth, 'no?
Mhm.
Ipapahid mo lang, just wipe it out. Yung mga milk na 'di ba minsan kasi kahit baby 'yan, lalo kung hindi siya breastfed, 'no, yung dila nun maputi.
Mhm. Yes.
Opo.
Lilinisin mo na yun. Kasi later 'pag di nalinis could develop bacterias dun.
Hmm.
So, kailangan healthy kahit gums pa lang. And then as soon na magkaroon na ng ngipin, baby tooth, normally that's six months old, kailangan tinu-toothbrush na ito.
Mhm. Toothbrush na din agad.
Ah, toothbrush.
Oo.
Pero Dok,
Ano, Dok,
Yes, toothbrush na.
siyempre wala paano po yung gagam oo, toothpaste po ba or walang gagamiting toothpaste?
pagtu-toothpaste? <chuckles>
Ah, meron naman kasing ano, toothpaste for kids, yung
For
Okey.
young
Hmm,
babies.
toddlers,
Hmm.
safe po yun sa six month old?
newborn. Merong zero years old,
Oo.
Ah, okey.
meron ng mga toothpaste na ganyan.
Mm.
Meron nabibili na gano'n. Tapos, ah, usually ang toothpaste lang na nilalagay for the kids and toddlers ay kasing liit lang ng butil ng bigas.
Pea size?
Konting-konti lang.
Napakaliit lang talaga nun,
Yes, gano'n lang talaga
Sobrang kon
madikit lang talaga.
kasi hindi pa sila marunong dumura or
minimum.
Mhm.
mag-spit.
So, lulunukin nila 'yan.
So, kahit malulon, okey lang.
Okey lang, kasi konti lang.
Ah.
Okey.
'Pag gano'n Dok, ano rin po, three times a day din 'pag mga gano'ng mga babies?
Okey ng mga ano, <clears throat> twice a day, ganyan.
Twice a day lang, oh.
Para sa adults din ba, twice a day lang din,
Or bago matulog.
Pero kapag Dok, meron ng kinakain na solids yung baby, kunwari meron ng mga mashed potato, ganyan, nag-i-incorporate na ng gano'ng foods, ano na po yung klase ng toothpaste na pwedeng gamitin or may natural, ah, mga toothpastes po ba na pwedeng magamit for the babies?
pwede naman na. Okey. <clears throat> Okey, so yung sa question mo, kumakain na 'to ng mga solid foods, therefore, <clears throat> almost kumpleto na ang set of teeth
Opo.
Hmm.
ng baby teeth nito, 'no?
Ah, opo.
Kasi kaya niya kumain ng, ah, mga, um, vegetables nga 'no, kahit mga
Ah, vegetable.
Mash.
mashed 'yan, meron na rin siya. Pwede na rin mag-toothbrush,
Ah.
Okey.
okey? Ngayon ang magto-toothbrush siyempre hindi si baby, si mommy ang magto-toothbrush diyan.
Mm, mismo.
Again, meron pa ring toothpaste, may iba-iba naman kasing brands 'no, ng toothpaste.
Toothpaste. Okey.
Basta check na lang yung age na nakalagay 'no, pwede naman siya.
Hmm.
And again, yung pea size lang or kasing liit ng butil ng bigas lang yung toothpaste na gagamitin.
Ayan, pea size na. Ah, gano'n pa rin.
Konti, hindi kailangan masyadong
Ye
Yung paggamit naman Dok, halimbawa, kasi kids pa rin naman yung mga six years old, five, ganyan.
marami.
Yes.
Pwede na po ba sila gumamit ng mga mouthwash?
Mouthwash.
Mhm.
Hmm.
Usually sa ang mouthwash kasi, kaya minsan ang adult nga ayaw na mag-mouthwash kasi tindi nung alcohol content,
Mhm.
Uh-huh.
'di ba?
Oo.
Pero kung kaya ng bata, why not? Siguro i-dilute mo na lang ng water, pwede naman.
Okey lang.
Mhm.
Hmm.
Basta kaya ng magmumog at dumura.
Okey.
Ay, oo.
Pwede naman. But suggested pa rin ang pagtu-toothbrush sa ganitong edad.